Magandang araw, narito ang ating lagay ng panahon ngayong Biyernes, September 12, 2025. Sa umaga hanggang tanghali, asahan ang maaliwalas na panahon na may kasamang ulap, pero pagdating ng hapon, may posibilidad ng thunderstorms at biglaang pag-ulan, kaya't magdala ng payong o raincoat kung lalabas. Mainit pa rin ang temperatura sa tanghali, aabot sa 32 hanggang 34 degrees Celsius, kaya iwasan ang direktang sikat ng araw at uminom ng maraming tubig. Sa gabi naman, bahagyang maulap at mas malamig ang panahon na nasa 26 hanggang 28 degrees Celsius. Paalala, manatiling alerto sa biglaang pagbabago ng panahon lalo na't posible ang pag-ulan sa hapon. Yan ang ating weather update para sa araw na ito. Maging handa at ligtas palagi.